Nagulat ng marami o ng Team Kalingap na makita nila itong si Jomar na nagbebenta nga ba talaga ng ganitong klaseng pagkain. Yan ang ating pag-usapan for today's video. At syempre, bago natin ipagpatuloy ang ating pagsa for today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So alam niyo ba guys na itong si Kalingap Jomar ay nahuli sa akto na kung saan ay nakita po ng kasamahan nila na sabi nila ay kahit ano na lang daw ay binebenta ni Jomar at talagang madiskarte daw ito at kinagulat nila. Nagbebenta po siya ng Zesto di umano. Pero guys, biro lang nila ito at kung sino man doon sa nagbibideo doon sa Team Kalingap, eh katuwaan lang yun kasi itong si Jomar kasi sinabi nila habang kinukuhanan ng video na itong si Jomar ay talagang madiskarte daw kung ano lang daw ang kanyang binebenta. So, alam yun na katuwaan lang yun na hindi naman binebenta ni Jomar yan kasi yan po ay may okasyon. Hindi ko alam kung ano okasyon yan. At siya lang yung nag-aabot ng mga pagkain or mga inumin. So, siya yan dyan. At nakakatuwa naman guys kasi eh, kahit sobrang busy nila ay tumutulong pa rin sila sa mga pagkain o pag-deserve, pagpapara-serve, pag-serve ng mga pagkain. So makita talaga natin na si Jomar ay wala rin pinipili at hindi siya maarte. Kaya naman po mas binabless pa siya ngayon. Kaya sana ay mas ibabless pa itong si Jomar kasi kahit mahal na mahal, kahit sobrang malayo na rin po ang kanyang nararating, eh talagang hindi po tawag nito, hindi maarte, di ba? So anong sa tingin ninyo? I-comment down. Palike po ang ating video. Thank you and God bless.